Papagod na ba ang puso't isip natin? Ang nakapasan ba ay bumibigat na rin? Ilapit sa Ama ang ating sarili, makikinig at sasaklolo siyang parati. Ang laging dalangin ng namamahala, tumibay sanang lalo ang ating pag-asa. Laging manalig at manghawak sa magagawa ng Ama. Magtiwala sa Ama, sumampalataya na tutulong siya sa kaniyang kapangyarihan na gagabay sa atin. Tunay na mag-uumapaw ang ating pag-asa. Oh, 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 oh.
Magpatuloy tayo sa paglilingkod, ano man ang mangyari ay huwag tatalikod.
Abot tanaw na natin ang tunay na ligaya.
Sa bayan niyang inilaan,
tayo'y mayroong tahanan. Ang laging dalangin ng namamahala, tumibay sanang lalo ang ating pag-asa.
Laging manalig at manghawak
sa magagawa ng Ama. Magtiwala sa Ama, sumampalataya na tutulong siya sa kaniyang kapangyarihan, gagabay sa atin, tunay na mag-uumapaw ang ating pag-asa.
Kapag sunod-sunod na mga pagsubok sa iyo at hindi mo na alam kung saan tutungo, huwag mong kalimutan na rin lagi ang Ama na nanabik na tulungan ka. Kahit sobrang bigat na, magtiwala ka pa rin, maging matatag ka pa rin. Tinutulot ng Ama ang mga pangyayari, di para tayo manghina, kundi upang lalong magsumiksik sa Kanya at lalo pang palakasin ka.
Sa Ama,
Lagi tayong magtiwala sa Ama.
Sumampalataya na tutulong siya sa kaniyang kapangyarihan, gagabay sa atin, tunay na mag-uumapaw ang Ating pag-asa. Oh, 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 ang ating pag-asa.
Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan. C F O Today.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art.
Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan. Estudyante, empleyado ka man, lahat tayo makikinabang.
Kapatid tayo nasa kasiyahan, sumabay tayo sa panawagan, manood sa C F O para always na updated ka.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa C F O Today, sa C F O Today, dito sa C F O Today.
C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now.
Hello po mga ka-C F O Today! Wednesday na naman at alam naman natin na kapag Wednesday, it's Values Day!
Exactly, Ate Maku. Happy Wednesday sa'yo.
Happy Wednesday sa'yo!
And happy Wednesday rin sa inyo mga ka-C F O Today. Mai-inspire na naman tayo today at matututo ng panibagong Christian values. Malalaman kasi natin ngayon kung paano pinapakita ng kapatid natin ito ang kanyang katapatan o honesty.
At dahil dyan, sana ay nasasabik na kayong kilalanin ng kapatid na ito. Tara at samahan niyo kaming mapakinggan ang istorya ng ating kapatid mula sa distrito ng Zamboanga del Norte.
Hello po mga ka-C F O Today! Ako po ang kapatid na Hanilyn Apilan, kabilang po sa Kapisanan ng Kadiwa sa lokal po ng Punta, distrito po ng Zamboanga del Norte. Ako po ay may tungkulin sa Samahang Scan at multimedia member po. Ako po ay kasalukuyang fourth year student sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Management po. Para po sa akin, ang katapatan po ay hindi lamang tungkol sa pagsasabi ng totoo, kundi pati na rin po sa pagiging tapat sa atin pong mga gawa at intensyon. Ito po yung pagsunod po natin sa mga moral and ethical principles na kahit mayroon pong pagsubok o tukso. Kagaya na lamang po ng pagtatanggi sa sarili. At higit po sa lahat, mayroong takot sa Panginoong Diyos. May nakatingin man sa iyo o wala, ay patuloy pa rin ang paggawa ng kabutihan at pag-iwas po sa masasamang gawa na ikapapahamak mo po. Yes po, most of the time, lalong-lalo na po kapag magkasabay ang schedule ng aking pag-aaral, trabaho, at pagtupad ng aking tungkulin. Ang top priority ko po ay ang pagtupad po talaga ng aking tungkulin kasi mahal ko po ito. Ipinapakita ko po ang aking katapatan sa ibang tao sa pamamagitan po ng pagsasabi ng totoo at pagpapakita ng mabuting gawa. Sa aking kamag-aral naman, ay hindi po ako nandaraya kahit na may mga panahong hindi ako lubos na nakapag-aral pag may mga exam o pagsusulit. Sa aking katrabaho naman ay kung ano ang oras na napag-usapan ay sinusunod ko po iyon. At hindi rin po ako nagsisinungaling sa mga kasamahan ko po. Sa aking pamilya naman ay hindi po ako nagsisinungaling. Lalong-lalo na po kapag may bayarin sa school ay hindi po ako nanghihingi ng labis. At kung saan, at kung saan naman ako pupunta, ay nagpapaalam o sinasabi ko po sa aking mga magulang. Sa pagtupad naman ng aking tungkulin ay hindi ko po pinababayaan. Kahit kung minsan ay nakakaranas ng karamdaman, tumutupad pa rin ako ng aking tungkulin. Kasi alam ko po na sa pagtupad ko po ng aking tungkulin sa Panginoong Diyos, naroon po ang lunas o kagalingan. At tinitiyak ko po na kapag magkasabay ang schedule, ay inuuna ko po talaga ang para sa Panginoong Diyos. Panginoong Diyos naman po ay hindi ko po pinababayaan ang aking komunikasyon sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin dahil may takot po ako sa Kanya. At kapag may aktibidad, naroon po ako lagi dahil ako po ay may tungkulin. Noong ako po ay high school student pa lang, marami po akong natatanggap na achievements dahil po sa pagtatapat ko ng ak- sa aking pag-aaral. Kagaya na lamang po ng pagiging honor student at syempre po ang Perfect Attendance Award. Hindi po kasi ako pumapayag na makakaliban po ako sa aking pag-aaral kahit po may karamdaman, masama po yung panahon, at kahit po wala akong pambaon, nilalakad ko po yung paaralan namin. Mayroon din po akong sinasalihang extracurricular activities sa school po namin. Kagaya na lamang po ng cooking contest na nag-first runner-up po kami. Noong nasa senior high school naman po ako, consistent po yung pagiging honor student ko as an accountancy business management student. Ako din po ay isang senior scouts ng aming paaralan. Marami na, marami na po akong nasalihang training at mga encampment po. Until po dumating yung pandemic, nagkaroon po ng lockdown. Nag-modular at online po yung class namin. May sinalihan po akong competition bilang newscaster po. At ako po yung third placer during the grand finals. Hanggang sa nag-college po ako ay marami po akong naging achievements. Naging resource speaker po ako ng is- isinagawang seminar ng aming pong department. Kinuha din po ako bilang host at M C sa aming pong paaralan.
Bukod po sa laging magpakumbaba at maging masunurin, ay patuloy din po nilang pinapaalaala sa akin ang pagiging mabuti at higit po sa lahat ang pagiging tapat sa lahat po ng panahon. Ang pagiging tapat po kasi kailanman hindi mo po ito ikapapahamak at lalong higit sa lahat, nakapagbibigay kasiyahan. Hindi, hindi lang po sa tao, lalong-lalo na po sa Panginoong Diyos. Lalo pa't ito po yung hinahangad ng bawat isa sa atin. Bilang isang Iglesia ni Cristo, ang pagiging tapat po ay napakahalaga dahil ito ang siyang nag-aakay sa akin na tumupad ng aking tungkulin. Mapangkasiglahan man o pagpapalaganap ay lagi po akong naroon na nakikipagkaisa. Halimbawa na lamang po, naging M C po ako ng isinagawang in concert at Himig ng Kaligtasan. Naging kalahok din po ako sa isinagawang Unity Games. Ang sinalihan ko po ay track and field at bilang makeup artist po, nagamit ko po ito noong magkaroon po ng panawagan ang pamamahala ukol po sa aktibidad na in cinema. Since twenty twenty-two po hanggang twenty twenty-four ay isa po ako sa production team. Naki, nakinabang din po kami sa pagpapatibay ng pamamahala ukol po sa Emergency First Responders Training ng mga scan. Kaisa po ako roon. Na-enhance po ang aking katapatan dahil lagi ko po itong naririnig sa buwanang pulong po ng Kapisanang Kadiwa at higit po sa lahat sa atin pong mga pagsamba. Bata pa lang po ako ay lagi na pong itinuturo sa akin ng aking mga magulang ang maging tapat. Lagi po silang nagpapaalaala sa akin na sa lahat po ng mga bagay, anuman ang aking gagawin, ay dapat honest ako sa lahat, sa salita man o sa gawa. Sa aking pag-aaral at paghahanap buhay ay hindi po ako nandaraya sa aking kamag-aral at sa aking trabaho at sa aking mga katrabaho. At bilang isang iglesia ni Cristo, ay natutunan ko po sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na dapat tayong maging tapat upang maging matagumpay sa buhay at makamit ang ating ang kaligtasan. Isa pong malaking karangalan ang maging parte po ng inyong programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid po na Eduardo V. Manalo, sa ganito pong programa na talagang nakapagdudulot po sa lahat ng inspirasyon para magkaroon po ng magandang katangian.
Bilang isang Iglesia ni Cristo, ang pagiging tapat ay hindi lang po makapagbibigay sa lahat ng tagumpay, kundi makapagbibigay po tayo ng kasiyahan at kaluwalhatian sa ating Panginoong Diyos. Muli ay maraming maraming salamat po sa pagkakataon.
Ang katapatan o pagiging honest ay isang napakahalagang pag-uugali o katangian ng isang tao dahil sa laki ng epekto nito sa ating buhay. Kaya kung tayo ay tapat sa lahat, lalong higit na dapat tayong tapat sa ating Panginoong Diyos.
Tama ka riyan, Ate L J. Maaaring makapagdulot ang honesty sa atin ng tagumpay. Halimbawa na lang, kung ikaw ay nag-aaral o kaya naghahanap buhay, kung tapat tayo sa ating kamag-aral o katrabaho, ay siguradong pagkakatiwalaan nila tayo, di ba? Gaya na lamang ng napakinggan natin kwento ng Ate Hannie.
Kaya sa ating pagbabalik, subaybayan naman natin ang mga kapatid na namangha at na-inspire sa katapatan ng Kahani. Kaya don't go away just yet, magbabalik pa po ang C F O Values Today.
C F O Values Today.
How truly blessed each one of us, for God has called us in His church.
We owe the privilege of praising Him, a proof He loves us so. So let's celebrate God's love and pour out what's in our hearts.
Let the heavens be filled with joy. We give praise, and with this happy song, we lift our voice for
People of God should continue to please Him. People of God in continuous rejoicing. He fills us with joy and love and hope. So let's continue to love, praise, and please our God.
From different colors and races, we became one with Christ our Lord.
And just like Him, let's devote our lives in serving God who loves us the most. So let's celebrate God's love and pour out what's in our hearts.
Let the heavens be filled with joy. We give praise, and with this happy song, we lift up our voice for
People of God should continue to please Him. People of God in continuous rejoicing. He fills us with joy and love and hope. So let's continue to love, praise, and continue to shine as the light of this world. We're spreading kindness, spreading God's words, keep offering thanks with joy in our hearts for people of God should continue to please Him. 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 We are the people of God, so let us all continue to please
To our Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, and to our Christian Family Organizations Coordinator, Brother Angelo Eranio V. Manalo, we thank you very much for, for our International Kadiwa Meet and Greet. Glory be to God!
Ako po si kapatid na Elmi Mundoy, mula po sa lokal ng Polanco, distrito po ng Zamboanga del Norte. Ako po ay kabilang sa Kapisanang Kadiwa. Isa rin po akong may tungkulin sa Kapisanang Kadiwa ng aming pong distrito. Ako po ay malapit na kaibigan ni kapatid na Hanilyn Capillan. Nagkakilala po kami sa mga aktibidad ng pandistrito at ang kapatid na Hanilyn po ay siya po yung laging nag-host po sa amin pong mga aktibidad. Minsan din po kaming nagkasama sa aming pong trabaho kasi pareho po kami mahilig sa makeup. Nagkasama po kami pag, pag may kasal, may birthdays, o kahit iba't ibang uri po na event. Kami ho yung nagmi-makeup po. Ang kapatid na Hanilyn po ay sobrang sipag at matyaga po. Dahil minsan po pag sa on-call po ng aming event po, ng aming pong pagtatrabaho, pag sinasabihan po kami ng call time, agad po na dumarating talaga ang kapatid na Hani. Sa katunayan nga po, mas masasabi ko nga po na ako ho yung nalilate. Kasi pag ganun po yung oras ng napag-usapan po namin, before, before pa po sa oras na napag-usapan namin, talagang, talagang andun na po ang kapatid na Hani. At maging nga sa, minsan sa kanyang pag-aaral, pag sunod-sunod po yung event po namin sa bookings po, minsan tinatawagan po namin ang kahani na may mimikapan po kami.
Minsan, ano, sinasabi po niya na hindi po ako pwede ngayon mga ate kasi ganito po, may klase po kami, may exam po kami. Ang Kahani maging sa kanyang pag-aaral, never po siyang nalilate. Pinagsikapan din po niya na on time din po siyang dumarating sa kanyang school. Kaya nga masasabi ko po na sobrang tapat po ang Kahani. Maging nga sa pagtupad po ng kanyang tungkulin, buong puso po niyang pinagsikapan talaga na makarating sa kapilya ng maaga, before po ng anuman pong oras ng panata sa pagtupad, talagang andun din po ang Kahani. Kahit nga minsan may trabaho kami at minsan magkasabay din po yung kanyang pag-aaral at minsan sumasabay din po yung pagsamba, talagang inuuna po ni Kahani yung pagtupad ng tungkulin. Kaya masasabi ko po na sobrang tapat po ni kapatid na Hanilyn. Matyaga, masipag, at higit sa lahat mananampalataya. Nagpapasalamat po ako na naging kaibigan ko po ang Kahani kasi naging mabuti po siyang impluwensya ko sa aking buhay. Higit sa lahat, naging mabuti po siyang kaibigan sa akin. Kailanman hindi ko po pinagsisisihan na nagkakakilala po kami. Kasi maganda ho yung samahan po namin. Hindi lamang po sa aming pong pagtatrabaho, kahit nga sa aktibidad na lagi kami nagkikita, kailanman hindi nagbabago ang Kahani. Sa lahat ng uri po ng kanyang aspeto ng kanyang buhay, sa pag-aaral, sa kanyang, sa amin pong pagtatrabaho, higit sa lahat sa pagtupad po ng kanyang tungkulin, naging tapat po siya sa lahat.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang kapatid na Overrose Pandak at isa po ako sa kaibigan ng kapatid na Hani at kamay tungkulin po sa kapisanang Kadiwa sa distrito. Si Ka Hani po ay talagang maaasahan, lalong-lalo na po sa kanyang tungkulin. Kasama ko rin po siya sa District Multimedia at siya po yung madalas ko pong kinokontak kapag ka meron po akong pina-voice over. Nakikita ko po kay kapatid na Hanilyn yung pagiging tapat niya po, lalong-lalo na po sa kanya pong tungkulin sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Tapat po siya sa kanya pong mga pagtupad. Ang gusto ko po talagang ugali ng Kahani, yung pagiging tapat niya po. Kasi po kapag ka meron po akong pinapagawa sa kanya at alam niya sa sarili niya na hindi niya po kaya, is sinasabi niya po sa akin. So naiintindihan ko po kasi po nag-aaral pa rin pa po yung Kahani. At marami din po siyang mga ginagawa, nagpa-part-time din po siya ng pagme-makeup, pagre-reband, at sinusuportahan niya po yung kanya pong sarili.
lalong-lalo sa pag-aaral. Pero nakikita ko po talaga yung katapatan niya po sa pagtupad. Mas inuuna niyo, niya pa po yung pagtupad kaysa po yung, yung pag-aaral. Dahil sumasampalataya po siya na tutulungan po siya ng ating pong Panginoong Diyos. Kaya, Kahani, hello po sa iyo. Panatilihin niyo po yung pagiging tapat, yung pagiging mabait at pagiging masunurin. Thank you po.
Talaga nga namang nakaka-inspire ang kwento ng ating kapatid. Marami man siyang pinagdaraanan, ngunit hinding-hindi siya sumuko. Ang tiwala niya ay nasa ating Panginoong Diyos.
Tama ka dyan, Ate Maku, at kahit anong mangyari ay nananatili ang kanyang katapatan sa lahat ng nasa kanyang paligid, nasa kanyang hanap buhay, sa tungkulin, at higit sa lahat sa kanyang mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Sana po ay marami kayong natutuhan today. Muli, ako po si Ate Mako May Chan at lagi nating tatandaan na honesty is the best policy.
At ako naman po ang kapatid na L J Llorin. See you next Wednesday mga kapatid, at abangan pa ninyo ang aming mga susunod na episode at sama-sama tayong ma-inspire by Christian Living dito lang sa C F O Values Today!